Okay, magandang hapon, ah, magandang umaga, magandang hapon mga bata. Ah, tayo ay ah, patuloy na nag-aaral ng pagbabago sa solid, liquid, at gas bunga ng temperatura. Okay, huwag kayo maiinip, no? Kasi ito ay napakahabang leksyon dahil sa ating ah, M E L C, no? Ah, at sa ating budget of work, ito ay mula week five hanggang week eight. Okay, para mas uh, matutukan natin, no, yung mga pagbabago sa solid, liquid, at gas bunga ng temperatura. Okay. Ang pisikal na anyo ng solid, liquid, at gas ay maaaring magbago kapag nainitan o nalalamigan. Ito ay tinatawag na physical change. Ang physical change ay ang pagbabago ng isa o higit pang pisikal na katangian ng isang bagay. So, ayun, no? Narinig natin yung salitang physical change. At ang physical change nga daw ay ang pagbabago ng isa o higit pang mga pisikal na katangian ng isang bagay. Okay, at ito ay nangyayari kapag ang matter o ang solid, liquid at gas ay naiinitan o nalalamigan. Okay. Ang mga proseso na nagdudulot ng physical na pagbabago ay ang mga sumusunod. Melting, freezing, condensation, evaporation, at sublimation. So mga bata, yan yung mga proseso na nagdudulot ng physical na pagbabago sa matter. Melting o yung pagkatunaw, freezing o yung pagyeyelo, condensation naman, uh, yun yung pagsulpot uh, ng mga gas, no? Uh, evaporation at sublimation na mapag-aaralan pa natin, no, as we go along the lesson. Okay, unahin na natin ang melting. Ang melting ay isang proseso ng pagbabago mula solid patungong liquid. Ang mataas na temperatura ang nakakaapekto sa pagbabagong pisikal ng solid. Maliban sa sorbetes, meron pa tayong mga karaniwang bagay na natutunaw dahil sa init tulad ng tsokolate, mantikilya, kandila, at yelo. Okay. So mga bata, no? Ah, kapag ang isang solid daw ay nainitan, at ito ay natunaw o parang naging liquid, ang tawag daw doon ay melting. Okay? At may mga bagay na ano, no? May pangkaraniwang bagay tayo na lagi nakikita, no, na halimbawa ng melting. Tulad ng tsokolate, no, kapag sobrang nainitan, ito ay nagiging liquid. Ganon din yung mantikilya, no, parang nagiging mantika yan kapag sobrang naiinitan. Ang kandila naman natutunaw din. Ganon din ang yelo, kung matagal nang wala sa ref, ito ay nagiging tubig, no? Mula sa yelo na solid, ito ay nagiging tubig uli na siya namang tinatawag nating liquid. Okay, narito ang ilang halimbawa ng melting. O, pansin nyo ba? Yun yung mga ice cream, no? Mula dun sa buo hanggang unti-unting natunaw dahil sa init. Ah, yun naman mga bata, no? Ay uh, mga bakal na tinunaw, no? Alam niyo yung mga bakal, di ba? Solid yan, napakatigas na solid yan. Pero kapag nilagay mo yan sa sobrang uh, init, no? O sobrang lakas na apoy, ang mga bakal ay natutunaw at mula solid, ito ay nagiging liquid. Ang pinakahuling larawan naman ay yung mga baso, ay yung mga yelo na nasa baso at pati yung mga yelo na nasa labas ng baso. Okay, pansin nyo, sila ay lumiliit na at natutunaw. Mula sa solid, sila ay nagiging liquid. Okay, alam ko sigurado makakapagbigay pa kayo ng mga iba pang halimbawa. Freezing naman kung ang temperatura ay malamig. Ang ilang liquid ay nabubuo at nagiging solid. Ito ay kabaligtaran naman ng melting. Ang prosesong ito ay tinatawag na freezing. Ang mababang temperatura ang nakakaapekto sa pagbabagong pisikal ng liquid. Ang yelo at sorbetes ay mga halimbawa ng mga bagay na pisikal na nagbabago dulot ng malamig na tempera- temperature. Ang mga tubig o liquid kapag nasa mababang temperature ay nagiging solid. Yan. Kung kanina mula solid papuntang liquid, ito naman ay liquid papuntang solid, no? Kung kanina ay naiinitan ng husto, ito naman ay nalalamigan ng husto. Okay, pansin ninyo, no? Ito, kadalasan to nangyayari sa Baguio kapag December. Sa sobrang lamig, mga bata, yung mga gulay, no? Nagiging yelo, no? Ayan. Ito yung mga bagay na ano, no?
Tumitigas, no? Kagaya halimbawa nito. At saka si Olaf, dati yan tubig, no? Tumigas, naging snow. At yan, mula liquid papuntang solid. Ito mga bata naman, ito yung, dito naman sa pechay mga bata, yung mga hamog-hamog sa tabi niya, yung mga tubig, yun yung naging uh, solid at naging yelo. Kaya yung gulay ay nanigas. Okay? Yan. So, tingin pa tayo ng iba. Evaporation. Evaporation naman ang tawag, no? At ang halimbawa naman nito ay evaporation ang tawag kapag ito ay mula sa liquid papuntang gas, no? Ang mga natuyong damit mula sa pagkakasampay ay isang halimbawa ng evaporation. Dahil sa init na dulot ng sikat ng araw, ang mga tubig o liquid na nasa damit ay nagbabagong anyo at nagiging gas o singaw. Dahilan upang matuyo ang mga damit na isinampay. Okay? Yun. Kapag ang mga liquid daw ay sobrang nainitan, ito daw ay magiging gas. At yun ang tinatawag nating evaporation. Okay, halimbawa nga ay yung mga sinampay, no, sa basayan, di ba? Siyempre, pagtas laban, basayan, no? Tapos sa sobrang sikat ng araw, na sobrang init, yung mga liquid ay nagiging gas. Ayan. Ganon din yung pag nagpakulo tayo ng init tubig, sa sobrang init mga bata, di ba may lumalabas na usok, no? Yun yung gas. Mula sa liquid ay naging gas. Ah, sa mga dagat naman, okay, dahil ito ay nasisikatang direkta ng araw, no? May mga liquid din o yung mga liquid din sa dagat ay nagiging gas at ito naman ay naiipon sa ulap at nagiging malalakas na ulan. Ayan. So ito yung sinampay, mainit na tubig, at yung pag-init ng tubig sa mga dagat at ilog. Condensation. Okay, condensation naman ang tawag sa singaw o water vapor na nasa anyong gas na nagiging liquid kapag ito ay lumamig. Ito ay nabubuo dahil sa mainit na temperatura at mabilis ding bumabalik sa pagiging liquid kung malamig ang temperatura. Ang prosesong ito ay tinatawag na condensation. Ang condensation ay isang proseso ng pisikal na pagbabago kung saan ang gas ay nagiging liquid. Okay.
Ito, familiar naman kayo. Sabi ko nga sa binigay kong example, no, kung tayo ay nagsasaing, o kaya lalo na sa rice cooker, no? 'Di ba pagka kumulo, nakikita nyo, umuusok siya, 'di ba? So, umaangat yung mga usok. Tapos pag tinanggal mo yung takip ng kaldero o ng rice cooker, 'di ba, uh, yung mga usok na nandun ay unti-unting nagiging tubig o liquid, no? Kasi mula dun sa pagiging sobrang init, ito ay nalamigan, nalamigan yung gas, kaya bumalik sa pagiging liquid. Yan, ito yung mga halimbawa, no? Yan. Okay. Okay. So, ito yung mga singaw, no? O yung mga pawis-pawis, no? Yung mga water vapor, no? Mula dun sa gas, tapos nalamigan yung gas, at ito ay naging liquid. Okay. Yan. Yan kasi mga bata, pansin nyo yan, yan ay uh, sa dulot naman ng sobrang lamig, no? Uh, itong apple, kapag nasa freezer yan, tsaka itong tubig, pag nasa freezer, no? Uh, pag tinanggal mo yan sa freezer, makikita mo kaagad may usok na lumalabas dyan. Tapos maya-maya, pag nawala na yung usok, napapalitan na yan ng mga water vapor o ng mga singaw, kagaya niyan. So mula sa gas, ito ay naging liquid. Ang pinakahuli naman ay ang sublimation. Ang sublimation ay proseso ng pagbabago ng pisikal na anyo ng solid patungo sa gas na hindi na dumadaan o sumasailalim sa pagiging liquid. O ito mga bata, mula sa solid, hindi na siya nagiging natutunaw, no? Diretso na siya uh, na nagiging gas, no? Sumasama na siya kaagad sa hangin, no? Hindi na siya dumadaan sa pagiging liquid. Ano-ano yung mga example nito? For sure nakakita na kayo ng mga ganito. Okay, ang tawag dito dry ice, no? Uh, madalas napapanood nyo to sa T V. Okay, ang dry ice ay uh, liquid nitrogen na nasa solid na anyo, no? Uh, tapos makita nyo, hindi siya nagiging liquid kapag natutunaw, bagkus sumisingaw lang siya at nagiging gas. Ayan. Ito naman mga bata, yung tinatawag na mothballs, no? Ang mothballs ay nilalagay sa mga aparador. Puti siya na kulay bilog na pwedeng pagkamalang bubble gum, no? Kaya ito ay hindi na ginagamit masyado sa ngayon dahil nga kadalasan yung mga bata napapagkamalan itong laruan o pagkain. Pero sa totoo lang, ito ay nakakalason. Okay, ito ay ginagamit sa mga aparador upang hindi uh, pamahayan ng mga ipis at saka mawala din yung mga masasamang amoy dun sa aparador, no? Yung amoy na parang alimuong, yan. Yun yung natatanggal ng mothballs, okay? Uh, yung mga mothballs na yan, mula sa pagiging mga solid na bola, no?
Hindi yan nagiging liquid, natutunaw lang yan at sumisingaw hanggang sa mawala. Okay? Ganon din itong tinatawag nating albatross o yung pabango sa banyo. Okay? Pag tinanggal mo yung balot niya at isinabit mo na siya sa banyo, hindi naman siya nagiging liquid. Natutunaw, pero natutunaw siya, no? O kaya nawawala siya, no, hanggang sa maubos, no? Mula solid patungong gas. Tandaan, ang sublimation ay mula solid patungong gas. Okay? At dito nagtatapos mga bata ang talakayan natin mula sa uh, para sa mga pagbabago ng mga matter, no, kapag ito ay naiinitan o nalalamigan. Magandang araw sa inyong lahat at maraming salamat sa pakikinig.